Oh, yeah. Yan ang cute. Mga imported. Yung mga nakuha yung pang ano niya, pang spray, ano. Lechuga. <laughs> Kamuting gapang. Mga Kaluts, sino ba nakakaalam nito? Yung Ozay. Ano ba kasi sa English nito? Yan mga Kaluts, dito matagal na nating na ano to, nakikita. Kaso ngayon lang tayo nagkaroon ng lakas ng loob para interviewin si Kuya kung tagan sa na isang Aprikano rin from Burkina. Mahilig din magtanim dito. Ang inaano niyo pala dito, ito, mga inuupahan niya yun dito every 3 months. Tapos nagtatanim siya ng mga lettuce, repolyo, saka iba pang mga ano, yung papakita natin, papasilip. Buti mabait si Kuya na kumbinsi <laughs> natin. Nakuha na kasi sabi ko mahilig din ako sa mga <laughs> halaman dahil community. Ngayon, ang ginawa natin, kinausap natin para makakuha tayo ng mga style kung paano yung ginagawa niya, paano yung napapalago yung mga halaman dito sa kabila ng alam na natin yung kung paano yung lupa rito. Kaya kinausap natin siya, naglakas ng loob. <laughs> Ito, papasilip natin yung mga ilang halaman niya. Ito, nasa background natin ay mga lettuce. Lettuce na tanim niya na napapaganda at nakaka-harvest. Kasi halos kadalasan dito kami dumadaan sa may taas. Nakikita namin yung mga tanim niya, gumaganda naman. Pero itong naikwento niya lakaran yung pakwan ay hindi natuloy dahil sa matinding ulan. Tawag dito ay sandia. Hindi ano, nalusaw din kagaya nung sa amin. So hindi pala ako sa dahil siya talagang everyday alaga niya kagaya nito, binubungkal niya na. Kaso di pa siya pwedeng ipakita <laughs> ngayon yung dahil first time pa lang natin na-meet yung tao dito na nagtatanim dito. Kaya pa ano natin ngayon mga Kaluts, iikot ko kayo sa mga tanim niya. Ito yung mga ano niya, yung mga lechuga o yung lettuce. Yun na may ano dito, may paharo, yun oh. Yan yung ano. Ito, dito siya kumukuha rin ng ano, ng mga tubig. Tapos yun yung mga tanim niya dito. Yan. Ang daming ano, lettuce. Napapakinabangan niya. Sabi ko sa kanya, kung kumikita naman siya, sabi niya konti lang kasi nag-uupa siya. Tapos yung mga ginagastos niya, ayun pala, nakakabili siya ng ano, ng itong ano daw, yung tae ng baka saka ano, manok. Eh kaso medyo ano daw, isang sako, nasa 40,000 o 4K sa atin, sa pera natin. Ito yung mga ano niya, mga tanim. Yan, nililibot ko kayo <laughs> dahil buti nakakausap natin si Kuya. Ayun, ayun siya. Yan oh, may mga imported siyang papaya rito. Dito, malapit lang sa trabaho namin. Doon lang yung ano namin, yung pinagtatrabahuan namin na mall. Tapos dito, yan, papasilip natin kung ano yung mga tanim niya.
Yan ito. Yan o, ang gaganda ng mga ano, di ba? Ng mga halaman niya. At least nagpaalam tayo. Sabi niya okay lang daw. Kasi sabi ko, okay ay yung programa ko, huwag ka matakot, sabi ko sa kanya. Usap ko siya, sabi ko sa kanya kung pwedeng videohin yung mga halaman niya. Sabi ko, huwag ka matakot. Pero bago ko siya kinausap na videohan, binriefing ko na muna, huwag ka matakot. No te preocupes, sabi ko sa kanya na malinis at maganda yung hangarin ng programa natin. Sabi ko mag-collaboration tayo kasi nagtatanong ako sa'yo kung bakit mo napapalago yung mga tanim dito para makakuha ka ng tips sa'yo. At sabi ko kung sakaling may mga binhi tayo, bibigyan natin siya. Kaya buti pinayagan tayo, mabait naman yung tao. Nakita ko naman sa mukha niya. Pabakasyon na lang tayo, pero since nakita ko to kasi pagbalik natin, di ba, para makuha tayo ng tip para paano mapalago yung mga halaman natin sa mga community natin. Kailangan natin ng ano, maraming kaalaman pa. Kaya <laughs> naglakas tayong loob nakausapin si Kuya. Kaya ito yung mga papaya, yan dami rito. Oh, yeah. Yan ang cute, mga imported. Yung mga parang pasanga sa atin na papaya, yan oh. Yan oh. Dami oh. Dito kasi di kinakain ng ano, mga yan, mga hilaw, di nila niluto pag berde. Ang dami oh, yung mga papaya niya. Yan. Papaya, ang gandang papaya. Tapos doon mamaya papakita ko yung ozay doon. Ito. Ay, teka. Mga ano kasi, mga sapatos tayo. Ito may mga punla siya rito. Ito may ano siya ata. Tatanungin natin kung saan nakuha yung pang ano niya, pang spray, ano. Mga pikante daw to. Bell pepper yung mga ano niya dito, yung mga tinanim niya. Yan. Yan. Tapos dito kamatis. Sabi ko nga din sa kanya kung pwede kang mag-alaga ng mga ano dito, ng mga <laughs> isda. Yan, ang dami niyang ano, dami niyang papaya. Tapos dito nakita ko rin siya na marami rin siyang ano, na tanim na kalbos ng kamote. Ay, ay. Ito. Ito yung malalaki na yung mga ano niya, oh. Lechuga. <laughs> Yan, oh. Yan. Ito, dito pala yung ginagawa niyang punlaan, no. Pero kargado ng mga ano, yung mga parang ano to, gamot talaga. Tapos dito ang dami niya rin ano, mga kamote. Tapos ito kamote rin, no. Yan, kamoting gapang. Tapos ito ozay. Mga kalos, sino ba nakakaram nito? Yung ozay. Ano ba kasi sa English nito, nakalimutan ko. Akala ko kanina talbos. Yan yung ginagawang ano, pinaka-juice nila dito na napaka-vitamins. Yan, no. Tapos doon, yan, mga tanim niya, naikwento nga yung mga ano niya, yung mga pakwan niya na ano, nasira ng ulan.
Tiene más otro? Este goyaba, no?
Ese caca de Ese cueva, ese caca de cebú.
Yeah.
Ese que está abajo.
Kaka Cebu.
Aquí está.
So, ito pala, ito yung kaka ng Cebu o tae ng ano, ng baka. ¿Cuánto tú comprar este?
40.
40 mil. So, ito pala 40 mil. ¿Cómo tú saca este?
¿Cómo ese
Este. ¿Cómo tú saca? Coger.
Yo saca, sí, yo cojo como carretilla para poner.
¿Dónde? Ah.
Cuando yo trae la coche, ese coche clase, ese que trae, sí.
So mano-mano rin pala. <laughs> Mucho trabajo. Este, ¿cómo tú haces con este? Con tu este patata dulce.
Patata, patata dulce.
Sí.
Sí, la hoja también, la fruta.
Se comer. Ah, se sale fruta hoja.
Sí, fruta dentro, abajo. Me fruta, la hoja, la come la hoja también.
Cuando tú coger fruta, sale también de fruta.
Sí, cuando tú cortas ese, ¿no? Abajo hay fruta. Ese cuando tú quieres plantar, tú planta ese, van a dar fruta.
Ok. Pero hay otros, cuando tú coges esto no va a crecer la fruta, no va a salir.
No van a salir.
<laughs> Sí.
Cuando tú plantas ese, ¿no?
Sí.
Van a salir fruta.
Ah, ¿también?
Sí.
Está muy bien, ¿eh? ¿Qué más otro tiene plantación? Ito, bayabas meron pala. Ito, avocado. Aguacate.
Yo voy en casa, ¿eh? Para regresar.
Ah, okay. <laughs> So yan, pa uwi na pala si Kuya. Hola de gentes de Burkina Faso. Yo soy Filipino, yo soy Alvin. Tengo un nuevo amigo en la plantación, se llama Aldido.
Alido.
Yan si Aldido yung <laughs> ano natin dito. Yo siempre viene aquí para preguntar cómo tú haces. Tú no te preocupes, yo dar semilla. Bibigyan kita ng mga binhi pag kung ano meron ako, hay que plantar aquí. Okay?
No pasa nada.
Gracias por enseñar mi plantación. No hay otra cosa, ¿no? Tu plantación, aparte de lechuga.
No hay otra cosa. No parece que no hay lechuga, yo, berenjena ahora no.
Ah, berenjena. ¿Cómo? ¿Qué plantación tú siempre plantar aquí?
Berenjena. Yo planta berenjena, sandía, pepino,
Ajá. Sandía. Pipino.
¿cómo se dice? También el pollo.
Ah, repollo.
Sí.
Zanahoria, tú no ¿No?
Zanahoria no, yo no planta ese.
¿Por qué tú no quieres comprobar? <laughs> Ah, tarda zanahoria.
No, porque tarda. Sí.
Ok.
Para
¿Cómo lechuga? ¿Cuántos meses para crecer?
todo de 2 meses.
2 meses. So, 2 months lang pala yung pagtatanim ng lettuce. Yan, salamat sa panayam natin kay Ardido. Yan, magdadasal na daw kasi ano siya, Muslim, no? Ito Musliman.
Sí.
Okay. Okay, gracias por So yun na nga, <laughs> sa tagpong yon, akala ko di siya magpapa-interview at di siya magpapakita.
No pasa nada.
Pero nakita naman natin sa mukha niya na tiwala siya sa atin yung mga in-explain natin sa kanya, si Aldido. Kaya kayo mga Kaluts, ano bang masasabi nyo? <laughs> Na sa una sabi ko, di ba, hindi natin makukuhanan. Pero siya mismo ay nagsalita sa video na to. Kaya kayo mga Kaluts, ano ba yung ano nyo? Yung palagay nyo na katangian at ugali ni Aldido? Yan, pwede ba natin siyang maka-collaboration sa mga tanim natin para makuha tayo ng mga tip, masipag naman siya din. At sa huli, mabibigyan pa natin siya ng mga binhi na sa tingin natin medyo mahirap tumubo sa community natin. Kaya mga Kaluts, abangan nyo ang mga video natin. Yan, bakasyon muna tayo.